Parang iba yata itong dinadaanan natin ah. Hindi naman ito yung dinaanan namin kanina eh. Parang naliligaw yata kami ah. Ang haba pa naman ito. Ayun oh. Sana nga talaga, ano to, totoo to. Itong kalsada na to. Palabas ng highway. Kasi mahirap na pagka putol to, babalik tayo ng malayo. Pero may mga bakas na dinadaanan na sasakyan. Nakakatakot din dito eh. Walang katao-tao. Ewan ko ba dito sa Google Map na to. Kanina highway naman yung dinaanan namin. Ngayon, ano na to eh. Parang bagong gawang kalsada. Bypass road. Buti na lang maliwanag pa. Eh kung gabi to, nako, di talaga ako dadaan dito. Highway talaga dapat. Eh, naka Google Map base lang tayo eh. Parang alanganin pa yung itsura ng kalsada rito. Parang bagong gawa lang. Kasi iba, sara-sarado pa oh. Ay, patay tayo dyan. Hinarangan oh. Totoo kaya to? Patay tayo dito. Sana may tao mapagtanungan. Putik yan. Wala. Ano to?
Iba to.
Iba. Ay no, di makadaan yung ano eh. Ba mahulog pa tayo dyan. Balik tayo. Awit talaga, kawawa sa Google Map. Ang layo pa pa naman oh. So nakatao-tao dito. Grabe naman yan. Ang layo ng babalikan natin. Pambihira. Sabi ko na nga ba. Mali, mali. Kawawa naman tayo dito. Sayang oras saka sayang gasolina. Wala eh, dito tayo pinadaan ng ano eh, Google Maps sa bypass road eh, bagong kalsada eh. Baka mamaya kahit lagpasan natin yung construction na yun, putol naman yung dadaanan din. Wala rin, babalik pa rin. Eh, wala kang katao-tao dito. Ay, nako. Ito pa, may nakamotor dito. <laughs> Ewan ko kung babalik yun. Baka babalik din yun. Pambihira naman tong Google Map na to oh.
Ang layo ng babalikan natin. Bagong gawa lang kasi ito eh. Kanina pa lang, naghihinala na ako eh. Ang layo. Mahaba-haba rin yun eh. Yung ibang sasakyan, padiretso naman. Hindi bumalik yung nakamotor eh. Dapat pala talaga paglabas natin kanina dun sa may pinanggalingan natin, dire-diretso lang pala. Hindi pala tayo liliko sa kanan. Dito yun, di ba? Kasi kumaliwa tayo kanina eh. Yung nakamotor, hindi bumalik. Ayan, babalik tayo. Layo ng binalikan natin. Malamang paglabas natin dito dun sa main road, magre-reroute na naman to si Google Map. Another ano na naman, yung dadaanan na kalsada. Ano, ang haba pa niya, no? Ano, dito tayo papunta, oh. Ang layo. Ito yung mahirap kapag hindi mo talaga kabisado yung kalsada, yung pupuntahan nyo eh. Nakabase lang kasi tayo sa Google Map. Ayoko rin naman gumamit ng Waze dahil mas nakakadala yung Waze. Talagang nagre-reroute ng nagre-reroute kasi yun eh. Kaya mas okay sa akin kasi kahit papaano si Google Map. Kaso, ayun. Wala eh, dito tayo pinadaan eh. No choice eh. Yan. Paglabas natin dyan, magre-reroute na to. Yun na yung tamang daan. Sure ball na yun. Ayun na, binigyan na tayo. Kakanan na daw tayo dyan. Ayun, main highway pala. Yun nga. Yari. Wrong turn talaga. Kaya sa mga hindi pa nakakaalam ng lugar na yun ha. Lesson learned. Baka mapadaan kayo doon. Alam nyo na. Bumalik na kayo. Main highway na lang kayo kaysa doon.